Mga balita sa labas ng bansa, Venezuelan President Nicolas Maduro mariing nagpahayag ng kagustuhang kumalas sa diplomatic relations nito sa Estados Unidos. At Niagra Falls, binalot ng makapal na niebe dahil sa winter storm sa Canada. Ang sentro po ng mga balitang yan mula kay Stephanie Sevillano.
Binigyan ni Venezuelan President Nicolas Maduro ng pitungput dalawang oras o tatlong araw ang U S Embassy personnel para lisanin ang kanilang bansa. Patunay ito ng tuluyang pagkalas ng Venezuela sa diplomatic relations nito sa Estados Unidos. Kasunod ito ng pagkilala ni U S President Donald Trump kay opposition leader Juan Guaido bilang interim leader ng Venezuela at tahasan niyang pagkondena kay Maduro. Samantala, opisyal na idineklara ni Guaido ang kanyang sarili bilang bagong pangulo ng Venezuela. Todo suporta naman ng ilang Venezuelan sa pagnanais ng patalsikin si Maduro. Sa Spain, nagkagirian ng taxi drivers at mga pulis sa Madrid. Naging mainit ang engkwentro ng dalawang kampo bunsod ng kagustuhan ng mga driver na dagdagan ang regulasyon sa kanilang app-based hailing service. Kitang-kita na naging marahas ang kanilang protesta na sinakop ang kalakhang kalsada doon. Muling pag-aaralan ng U S Supreme Court ang usapin kaugnay ng restriction sa gun rights, partikular na sa New York City. Pagtutuunan ng pansin ang panuntunan na nagbabawal sa pagdadala ng loaded gun sa labas ng bahay. Iginiit kasi ng National Rifle Association at ng ilang gun owners na nilalabag nito ang kanilang right to keep and bear arms na nakalagay sa kanilang konstitusyon. Sa Vatican City, hindi nagpahuli si Pope Francis sa makabagong henerasyon nang ipakita niya sa publiko ang kanyang paggamit ng Click to Pray app. Sa pamamagitan ng naturang mobile application, maaari nang kumonekta ang mga tao sa kanilang spiritual na pangailangan. Magiging daan niya ito upang maging malapit sila sa isa't isa, makapagbahagi ng mabuting gawi at makapanalangin ng sama-sama bilang isang komunidad. Sa Canada, nabalot ng makapal na niyebe ang ilang bahagi ng Niagra Falls dahil sa nagdaang winter storm doon. Nagyelo ang paligid ng talon, bunsod na rin ng mababang temperatura at storm system na mas pinalalakas ng Arctic air. Patuloy namang nakaantabay ang U S Weather Prediction Center doon para sa paglalabas ng winter storm warnings at advisories. Sa Amerika, matagumpay at maayos na nailipat ng mga wildlife officer ang mga batang oso na naulila sa Colorado. Ilang buwan ding nanatili sa wildlife rehabilitation ang mga kawawang bear matapos mawala ng ina dahil sa aksidente. Isa-isang tinurukan ng pampatulog ang bear cubs bago ilipat sa kanilang bagong tahanan. Inaasahan namang mananatili sila rito hanggang sa panahon ng spring o tagsibol bago ibalik sa gubat. Stephanie Sevillano, para sa Bayan.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita! Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon.